Makalipas ang isang taon ay ating binalikan ang Cadulawan Bridge na siyang dinadaanan ng mga taga-barangay Cadulawan na tatibag dahil sa walang tigil na ulan dahil sa malakas na baha.
Luzon, Visayas, Mindanao, Masbate, Ticao, Burias. Nandito tayo ngayon, Barangay Cadulawan, kung saan ay pinuntahan natin uli itong tulay nung nakaraang taon. Ito'y pinuntahan natin noon na hindi nadadaanan ng anumang sasakyan at mga tao na bumababa papuntang bayan ng Cataingan. So ngayon, kung makikita ninyo sa aking likuran, ay meron na po ditong nakikita tayong itong tinatawag na bridge, no? Itong tulay na yan. Kung makikita po natin itong tulay na ito, ay ito na po yung dinadaanan ngayon ng ating mga kababayan na taga Barangay Cadulawan na dumadaan dito sa tulay na to. So far, nakikita natin yung mga four wheels ay dumadaan pa naman dito. Iba, so nakakadaan sila. So temporary, nilagyan muna nila dito ng mga simento na pundasyon upang maiwasan yung kasira ng tuluyan ng tulay, no? Nung nakaraang taon, yung mga kasagsagan na ulan, malakas na ulan ay pinuntahan natin ito, yung nasa DYME nag-coverage pa tayo dito, na hindi nadadaanan dahil nga sa sobrang lakas ng ulan, na walang hinto na ulan ay natibag ito. So ngayon ay napakaganda dahil meron na ditong tulay, no? Ito na, meron na ngayon. Ito na yung nakikita natin na tulay. Ito na yung dinadaanan ng mga tao. Ito na. Yung dinadaanan ngayon ng mga tao ito. Yung nakikita ninyo sa aking video, ito ay ito yung pwedeng daanan ng mga motor at pwede ring daanan ng tao. So, posible yan ay daanan talaga ng motor at tao kasi kung makikita talaga ninyo ay napakatibay, no? Maayos, matibay yung pagkakagawa. Oh, malalaking bakal yung pagkakagawa nito, itong bridge nito. So mula na lang po dito sa bayan ng Cataingan, ako ang inyong news correspondent ng 101.3 Birada FM. Ako ang tagapagbalita, Weng Borinaga. Magandang hapon.